Isa sa mga usaping umiikot ngayon online ay ang umano'y namumuong espesyal na relasyon sa pagitan ng aktres na si Kim Rodriguez at ng kasalukuyang governor ng Bulacan, si Daniel Fernando. Narito ang mga detalye. The Philippines Showbiz List presents Detalye sa relasyon di umano nina Daniel Fernando at Kim Rodriguez. Sa mga nagdaang araw, naging mainit na paksa sa social media ang paglitaw ng litrato nina Kim at Daniel na magkasama. Sa litratong yon, makikitang may hawak si Kim na bouquet ng bulaklak habang nasa likuran nila ang isang dilaw na F J Cruiser na may pulang ribbon, isang detalye na lalong nagpaliyab sa mga haka-haka ng netizens. Ayon sa mga kumakalat na chismis, ang sasakyan umano ay regalo ni Daniel kay Kim at bukod pa rito, sinasabing binibigyan daw ni Daniel si Kim ng buwanang allowance na umaabot sa isang milyong piso. Bagamat walang kumpirmasyon mula sa anumang kampo, patuloy na lumalaki ang espekulasyon sa social media at marami nagpapahayag ng kanilang opinyon tungkol sa di umano'y ugnayan ng dalawa. Si Daniel, bukod sa pagiging governor ng Bulacan, ay kilala sa larangan ng pelikula at telebisyon. Isa sa mga veteranong aktor ng dekada otsenta at nobenta. Mula sa kanyang pagiging artista, pumasok siya sa politika noong two thousand one bilang provincial board member ng ikalawang distrito ng Bulacan. Matapos maglingkod bilang senior board member, naging vice governor siya mula twenty ten hanggang twenty nineteen. Noong twenty nineteen, nanalo siya bilang governor ng Bulacan na may pinakamaraming boto sa kasaysayan ng eleksyon sa nasabing lalawigan. Sa kabilang banda, si Kim ay matagal ng bahagi ng industriya ng showbiz. Una siyang nakilala sa pamamagitan ng mga supporting roles sa mga palabas ng G M A Network. Kalaunan, bumida siya sa ilang seryeng nagmarka rin sa mga manonood. Hindi naglaon, napansin din siya sa pelikulang lumabas ang mga mumunting lihim kung saan nanalo siya ng parangal bilang New Movie Actress of the Year sa twenty-ninth P M P C Star Awards for Movies. Sa kasalukuyan, si Kim ay isang freelance actress sa ilalim ng pamamahala ni Ogie Diaz. Dahil dito, nakakapagtrabaho siya sa magkabilang network, G M A at A B S C B N, isang bagay na bihira at espesyal para sa mga artista. Muli siya napanood sa Kapamilya Channel noong twenty twenty-two sa sikat na seryeng Darna. Kim responded to comments linking her to Daniel. Si Kim ay muling napuna sa sentro ng kontrobersya matapos siyang maiugnay sa isyong kinasasangkutan umano ni Governor Daniel ng Bulacan. Ayon sa ilang kritiko, di umano'y ginamit ng opisyal ang pondo mula sa confidential fund upang regaluhan si Kim ng isang birthday gift. Bagamat walang opisyal na kumpirmasyon ukol sa nasabing issue, mabilis itong kumalat online, kasabay na paglitaw ng isang litrato kung saan makikitang tila magkasama sina Kim at Daniel. Umani ng samot-saring reaksyon mula sa publiko ang nasabing larawan at mga paratang. Maraming netizen ang hindi natuwa at nagpahayag ng pagkadismaya.
Partikular na mga Bulakenyo na anilay hindi ramdam ang progreso sa kanilang lalawigan. Isang netizen pa nagsabing masaya pala maging sugar baby, habang iba naman ay tinutuligsa ang umano'y paggastos ng buwis para sa isang personal na regalo. Sa gitna ng pambabatikos, may ilang tagapagtanggol si Kim sa comment section ng mga post. Gayunpaman, hindi rin naawat ang mga negatibong komento. Bilang tugon, nagkomento si Kim ng salitang pikit na may kasamang tumatawang emoji. Isang sagot na lalong nagpainit sa damdamin ng ilang netizen na tila hindi natuwa sa kanyang reaksyon. Isang netizen din ang nagkomento na kailangan na raw pumikit pagdating sa paggastos ng buwis na sa mga ganitong issue. Isa pang netizen ang nagbiro na tila fresh daw si Kim dahil may nag-aalaga, tinutukoy ang governor. Sa halip na magbigay ng seryosong paliwanag, napansin ni Kim ang username ng commenter at doon siya tumugon. Tila iniwasan ang diretsahang sagot sa issue. Sa ngayon, patuloy na umuugo ang usap-usapan at patuloy ding dumadami ang mga tumutuligsa kay Kim at kay Governor Daniel. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!